Ayan, sinambiyahe tayo ng Joyride mga boss. Ayan. Meron tayong pasahero dito sa may ano, Solid North. Ang dami pa rin umuwi ng probinsya oh. Baguio. Wala, may dala si ate na ano, bag.
Kuya, okay lang ba to? Kayo po ba yun?
Ha?
Kayo yun?
Opo.
Anong name mo, kuya?
John Ray.
Ah, kuya, ikan ko na lang ito.
Kaya mo te? Okay lang?
Opo, ito lang yung daan.
Dito na lang sa harapan.
Okay lang ba?
Opo.
Okay lang ba dyan, kuya?
Opo. Mag-helmet ka na te. Kailangan mo ng hair shower?
Hindi na, okay lang. Maliligo din naman ako. Tanong din ako pero hindi na din. Wala naman ata itong puto.
Wala po.
Basta wala lang puto.
<laughs> Ini-sprayan ko yan naman, ma'am. Ma'am, kaya mo? Mabigat ba?
Oo!
Wala, kaya mo ba?
Oo.
Sigurado ka, ma'am, ha?
Probinsya na ako.
Saan ka sa probinsya, ma'am?
Bicol po.
Ah, Bicol ka.
Pero na-assign lang ako sa Pangasinan. Kuya, paano? Kuya, paano ko ito yung sapatos ko?
Sumakay ka na, ma'am. Dito sa kabila. Ay, dahil lang.
Sasakay na ako, kuya. Okay lang.
Oo, sakay ka na.
Bigat yan. Gulay kasi yan. Diba? Kala mo na yung nalagsak.
Kaya mo yan, te, ha?
Oo.
Sanay ka naman yata sumakay sa ano, eh, motor, eh.
Sa probinsya, oo.
Isa.
Kasi may motor ako eh.
Ah, okay.
Head southeast toward Monte de Piedad Street.
Okay ka na, te.
Pasig tayo kay kuya, di ba? Alam mo yung address?
Oo. Sa F. Mariano.
Oo. Yeah.
Okay ka na.
Sige po, okay na kuya.
Sabihin mo lang, te, pag mangalay ka, ha.
Opo, mag-add na lang ako sa'yo. Hindi, okay lang ako kuya. Ikaw na.
Hindi, mahirap kasi yung ano, eh. Okay ka nang okay, yung pala, ano na.
Hindi po, off na ako kuya, promise.
Sige.
Sanay ako <laughs> ganito.
<laughs>
In 200 meters, turn left onto Aurora Boulevard R6.
Kasi madalas nagagrab ako, ang traffic kasi.
Oo.
Turn left onto Aurora Boulevard R6.
Oh, oh. Ay. Lubak.
May space ka pa kuya?
Continue on R6 for 3 kilometers.
Hindi, okay lang. Okay lang ako, te.
Ah, okay po.
Yeah.
Kaya baka mahulog yung helmet.
Nais.
Kuya, oh, dinagdagan ko na. 125 po yan. Tama ba 102 po?
Sige ate, salamat po.
102 yun, di ba?
Opo.
Sige, dinagdagan ko. Kasi medyo mabigat yung dala ko. Sige po.
Thank you ate ah. Dito po kayo?
Ingat po. Opo. Happy Father's Day, kuya, kung may ano.
Ah, sige po. Sige. <laughs> Opo, salamat po. Yan. Yan na. Ah. Ayan, sila natin si ate. Grabe, ang bigat ng dala. Pero no choice. Hindi natin alam kung may karga kanina. Ayan. Oh.
Dadalhin ko dyan.